Mga kapuso, gaya ng dati, milyon-milyong Pilipino ang dumagsa sa mga sementeryo sa iba't ibang bahagi ng bansa nitong nagdaang undas. At dahil sa dami ng tao, sinamantala ito ng mga negosyante. Kanya-kanya silang benta ng mga bulaklak, kandila, pagkain at iba pa. Pero hindi lang sila ang naging abala sa undas, kundi pati ang ilang politikong ngayon pa lang tila gusto ng mangampanya.
Ang pagdagsa sa mga sementeryo tuwing undas, tradisyon na nating mga Pilipino. Pero itong nakaraang Todos los Santos, bukod sa mga bulaklak at mga kandilang itinitinda sa kalsada, may bagong sumalubong sa publiko, ang mga mukha ng mga politiko. Sa Manila South Cemetery, may pangalan at litrato ng isang politiko ang bubungan ng tent na ito. Patay ang cellphone ng naturang politiko kaya't hindi siya makapagbigay ng pahayag. Wala ring maibigay na impormasyon ng kanyang staff. Sa sementeryo naman sa Pasig, ganun din, pangalan ng politiko ang nakabida sa tolda. Sa La Loma Cemetery, boundary ng Quezon City at Caloocan, sa labas pa lang, higanting poster na ang sasalubong sa'yo. Ganito rin ang eksena sa ilang sementeryo sa Davao City. Ang mga politiko, ipinapaalala ang mga panuntunan sa mga sementeryo. At syempre, may pangalan nila ang mga tarpaulin at poster para rito.
Wala jud ko ganahi sa politiko.
Sa Cagayan de Oro, ang mga sinasabing pagka-epal ng ilang politiko, ikinagalit ng mga residente. Wala pa raw kasi sa panahon ang umano'y pangangampanya nila.
Ang ako ikasulti sa pagkakaroon, gibawal pa na ang mga picture nila. Pero ambot nganong naa na naa.
Murag layo-layo pa mga <laughs> eleksyon, di pa man unta angay pa nga kuan. Hunahunahon pa nako, <laughs> hunahunahon pa nako kay may manang ato sa hunahunahon og kinsa kay angayan ba.
Ang ibang politiko, hindi basta mga poster o tarpaulin ang gimmick. Para raw matulungan ang mga nagpupunta sa A. Bonifacio Avenue sa labas ng Manila North Cemetery, libreng sakay ang hatid ng mga tumatakbong konsihal. At syempre, para mas madaling malaman kung sino ang mga politiko, may litrato nila ang mga sasakyan. Ang staff nila, nagkawang gawa raw, sila pa mismo ang nagtatawag ng pasahero.
Taon-taon talaga, ano ng mga kapitan to? Pinaproject ng mga kapitan. Tulong sa mga nakikipag, ano rito sa sementeryo.
Wala kayo nakikitang masama naman.
Tinutulong. Ah, wala naman. Natutuwa nga kami. Lalo ako, taon-taon ako tumutulong dito. Alay sakay ako lagi.
Depensa ng mga politiko, taon-taon naman daw nila ginagawa ang libreng pasakay at hindi lang tuwing undas.
Hindi naman po nyo parang nakikitang parang mali na tinetake advantage nila yung undas for parang kampanya na rin.
Ay, hindi naman. Eh, taon-taon naman ganun ginagawa nila eh.
Bukod sa libreng pasakay sa ilang sementeryo, meron ding libreng tubig. Yun nga lang, ang mga bote, may litrato pa rin ng kandidato. Kung medyo techie ka, sigurado patok sa'yo ang libreng wifi sa sementeryong ito. Sagot yan ng politikong nagpalagay pa ng sariling standee. Pero kung may ilang tila kibit balikat lang sa mga gimmick na ito ng mga politiko, para sa iba, nakakapiko na ito.
Epal, eh, puro pumoporma nang hindi naman dapat pumorma at this point in time. Eh.
Dapat wala pong ganyan kasi hindi pa naman po mag-e-election eh.
Alam ko po bawal yung ganyan eh.
Ayon sa COMELEC, hindi raw nila pwedeng pigilin ang mga ganitong gawain dahil hindi naman ito pinagbabawal ng batas. Ang problema, mga pulitiko rin ang gumagawa ng batas. Pipigilan kaya nila ang isang gawaing tila malaki ang benepisyo sa kanila?
Itong mga politicians na talaga namang tingin natin na hindi nakokonsensya sa sarili nila. And they're taking advantage of the loophole in the law, no? Tsaka in jurisprudence. So, sabi ko nga, siguro ang parusa dyan is tanda na lang ng tandaan sila kung sino sila. Tapos pagdating ng eleksyon, sila naman ang kalimutan natin.